Wala na kaming pasok sa ano.
December, ano ba karon? Sa man karon?
December, ano, sa mga tao, hindi ko alam.
December, December. Ano, December ba ngayon?
Hindi, pag December 15 lang na kami pasok.
November Pa lang?
Hindi, sa Friday na kasi, ano na, katapusan na yun. Bagong ano naman, December, mag-December naman. Ang bilis, no?
Mabuto na gani ang ano,
Bulkan.
Bulkan sa imong mata. Nang init kayo ba? Unsay tawag ana? Kanang naa sa ano? Naglutaw dito sa Alapaap, unsay tawag ana?
Sinabi mo na yun, di ba? Nakalimutan ko eh.
Oo nga, nakalimutan ko. Ano ba tawag doon yung sumasabog sa ibabaw?
Putot.
Yung sumasabog sa init?
Masabog sa init? I-search mo, sumasabog sa init.
Yung Ano, yung nasa itaas ba? Yung sobrang init na kasi ng mundo natin, sobrang init na. Yung parang nag-short circuit na yung mundo. <laughs> Panty shirt sa imong mata.
Ano na? Panty shirt.
Short circuit. Sabog na sabog. <laughs> Ano ba tawag dyan? Yung may layer yun eh. Ozone layer. Ozone layer pala. Tama ba ako? Kasi pag sobrang init na daw yung <clears throat> mundo, na nagkakaroon daw ng ozone layer. Hindi ko alam kung tama ako o mali ako.
Sino sabi na?
Na-research ko according to the Marites around here in Philippines. <laughs> The Marites told me that <laughs> ano?
26 pa lang ngayon.
26 na?
Oo. Sa Friday, ano na, 51 na, last na. Gagi, ang bilis, no?
Ganun talaga. Mabilis lang ang panahon. Kagaya lang din sa pag-move on. Akala mo, ang hirap mag-move on. Napakasakit. Napaka...
Hindi ka naman
Tapos pala, akala mo lang pala yun mahirap. Pero, madali lang naman talaga. Kung itanim mo lang sa utak mo na, wala kwenta yun. <laughs> Pangit-pangit nun. <laughs> Madali lang, madali lang makalimot. Basta, huwag mo lang siyang isipin. Pero pag di mo maiwasan na isipin siya, maghanap ka ng bagay na mapaglibangan.
Sim.
Gaya ng, ano, magla-live ka na lang palagi, o kaya magti-TikTok ka na lang palagi, o kaya manonood ka ng mga pelikula. Ganun. Huwag ka lang manood ng mga love story na nakakaiyak kasi ano, maalala mo kasi siya eh. Manood ka ng mga gera, mga horror, mga comedy, ganyan. Ganyan ang mag-move on. Tapos isipin mo, walang kwentang tao yun, di yun dapat iyakan. Para madali ka lang makamove on. Kasi kung hindi ka mag-move on, baka ikaw naman eh na mabuang. <laughs> Mabuang ka, mabalitaan na lang, nagbigti ka sa puno ng sibuyas o kaya sa puno ng kamatis. Di ba? It's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? <laughs>
Training. Anong training?
Kabungol ba nimo? Ingon day kog training. Ha? Ingon ko raining, raining in Manila.
It's raining?
Kabungol na lang. Sakit akong ulo nimo eh. Nang luspad na ko, mura na ko ka ng ano, multo sa baliti. Kita ka sa baliti dito sa Dumaguok, gang.
Opo. Bakit?
Hanggang ngayon, gang, andoon pa din.
Lupad niya.
Tapos ang lalim na ng butas sa ilalim ng baliti.
Nakakatakot na yun eh.
Lumusot nga doon si Troy Troy eh.
<laughs>
O sa ilalim, lumusot siya doon eh. Tapos ano, may nakuha siyang kasili ba, yung igat.
Tapos, nakakatakot dun. Baka biglaan ka nang may ukoy ta, kailangan ko ng ukoy.
Ahas gani, basig na ay bitin.
Totoo yung ukoy ta?
Ang ukoy sa dagat man na dili man na sa sapa.
Sabi nila.
Ang naa sa sapa mga engkanto man na, gang. Mga engkanto sa ilog, pero hindi naman kasi ako naniniwala diyan. Hindi ako naniniwala.
Pero nakikinig ako sa mga chismis. Chismosa ako eh. Marites in Manila, nag-overheat ang bunganga. <laughs> Hay, nako! Hoy, Gang!
Bakit?
Matae ka ba?
Opo.
Ba't ang tagal? Tas di ka pa nagsara ng pinto. Ano yung perfume?
Nagkukwentuhan tayo eh.
Ay, naku, Ganggang. Bilisan mo na! Maghuhugas ka pa! Hugas ka pa ng palato. Oy, di ka pa nga nag-ayos eh. Grabe ang putla-putla ko na talaga. Kita sa kong ulo eh. Grabe yun, no? Yung ang liit-liit ng bahay nila. Ano lang, puro lang ano, dahon, dahon, dahon ng mga niyog. Tapos, ilan sila titira? 16 yung mga bata. Tapos yung malalaki, apat, apat, anim. Ay, anim yung malalaki. Yun, dami, 20 sila. Bakit ang mga tao, no, kahit alam nilang mahirap yung buhay, anak ng anak, maabot pa ng 10, 16. Bakit ganun di nagpaplano? No? Parang okay na lang, bahala na maghirap, basta ano. Basta magawa lang nila yung mga ninanais ng mga katawan nila. Yung mga mayayaman nga eh, yung may mga kaya eh, hindi nga nag-aanak ng ganyang kadami. Nag-aanak sila hanggang dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo lang. Kasi yung mga mahihirap, nag-aanak ng sobrang dami. Ano mo yun? Kalain mo yun, nagkasya yun dun sa payag-payag ah. Dami-daming bata, no? Tapos yung mga matatanda, tapos may manok pa. Tabi pa nila. Paano nila nagagawa yung ano, yung 60 ka apo, tapos ganun kadami. Ganun sila kadami sa isang bahay.
Biyaya lang yun din para kanila.
Ah, baka doon ano, sa Casillas siguro.
O kaya sa lati ba man, dagan na laglati. Kay ang payag-payag kay dili ba ya ano ilahang payag no? Dili hindi yun matibay eh.
Pag isang ano lang yun.
Maano yung matumpag. Masisira yung bahay nila. Tapos tinali-tali lang. Meron kasi akong nakita guys na ano, pamilya sila tapos patira sila sa isang bahay na maliit lang, payag ba? Puro dahon lang ng niyog. Tapos ilan sila? 16 yung mga bata. Tapos ang matanda, apat ba yun? Nagkasya. Tapos buntis pa si ate.
Wa yung kwarta pa kayo.
Ay, naku. Muratag bayot, ano? Na 150. <laughs> Kwarta sa bayot, 150 ra. <laughs> At least may pera ang bayot. <laughs> Ay, si Abigail taga-nait. Tagal-tagal kumilos. Mulay magbukid kay magpakaluto na ko nagbalanghoy si Abigail. Balanghoy karlang kamuti. Nagsige naman nagbagolbol. Ayoko ta, maini. Huh? Sige katawa. Nagkatawa karon kay nana siya sa na dito siya sa bukid. Sig luoy kayo tsura do sige bitbit og kanang bukag guna. <laughs> Nya magkabo dito tiglayo ah. Kasa magkabo gang sa lugot.
Kasi pinapasan pa dito.
<laughs>
Ikaw, nagkakuan-kuan na.
Pero ano, masarap maligo doon kasi ang ano ng ilog, napakalinis. Napakalinis, tas ang maririnig mo lang doon mga ibon.
Ibon, tapos manok, nagpagao.
Manok, kambing, kabayo.
Tapos alam mo yung pag alam mo yung tumutunog ka na parang ano, yung tawag doon. Bakit ko dyan, ang payat ko na talaga. Ba't ako pumayat? Ba't ako pumayat?
Bakit kailan ka ba tumaba? Hindi ka naman naging mataba. Tatanong ka pa bakit ka payat. Amaw. Buang. Kusog man na siya mukaon. Ang lakas kumain yan. Pero hindi tumataba. Siguro gaba na siya. <laughs> Gabaan sa kanon. <laughs> Sa og kaon di mo taba. <laughs> Oh. Muna anak ni Rubilin. <laughs> Pila nakabuk anak sa imong mama karon gang?
Ay, nako, yung mga anak niya.
Marami na?
Ako, ang daming anak.
Kaya nga, ikaw panganay, di ba? Ay, dalawa pala panganay ng mama mo. Ilan na yung anak ng mama mo?
Ano na sana, yung pati na namatay?
Sali mo yun, patay na yun. Yung hindi ka sa, yung ano, yung buhay lang.
Ano, panglima ko. Panglima na ako ngayon.
Panglima ka, baka panglima yung ano, pinanganak ng mama mo.
<laughs> Gusto ko ako bunso eh.
Bunso. Panganay ka nga. So,
Ako sana bunso ni mama eh.
yung anak ng mama mo sa pangalawa niyang asawa ay apat. Tapos, ikaw yung anak ng mama mo sa pagkadalaga.
Bunso ako. Ako bunso.
Ikaw yung bunga ng paglalandi niya. Nung <laughs> dalaga mo siya.
<laughs> Hindi, may kuya ako kasi namatay.
Ah, ikaw yung pangalawang bunga ng paglalandi ng mama mo.
18, 18 na yun. Ah.
Tapos, umuwi na naman siya sa probinsya.
Parang,
Tapos, naglandi na naman siya ng pangalawa.
<laughs>
Tapos, ilan ang anak niya? Apat na. Apat na. Plus, ikaw, lima.
hindi, mag-isa lang ako.
Kaya nga, plus nga ikaw. Plus ikaw, lima na.
Ayoko i-plus. Gusto ko ako lang.
Ipanganay ka, tapos plus apat, lima.
Ayoko na ipa-plus.
Tapos, dahil ang mama mo, hindi pa naman nagpipigil, magiging ano pa yan, 10.
<laughs> Magiging ano na yun, nasa vlogger, ganun anak niya. Ano?
Malaki naman ang bahay niyo eh.
Malaki.
Kahit kawayan, okay lang yan. Di lulusot yung mga paa ng mga bata.
<laughs>
<laughs> Anak ng anak eh.
Si mama nga.
Hindi na nga nakakapagbihis. Di na nakakapag-toothbrush.
<laughs>
Hindi na nakakapagsuklay. Tapos, mulugsong sa lungsod, pupunta ng lungsod, hindi na nag-aayos, bit-bit na yung mga bata. <laughs>
Si mama, hindi niya iningatan katawan ko. Ang dami ng mga ano.
Paano nga maingatan gang ang dami-dami nyo? Ang hirap kaya mag-alaga ng isang bata, tas kayo ilan kayo?
Bakit kasi dinadamihan nila, oh?
Kasi nga, masarap nga gumawa ng bata, kaya lang mahirap pagpalaki.
Wala naman nila.
Ganun yun. Oh, ikaw, malaki ka na. Sinisip nila, malaki na si Abigail, mag-aalaga na to ng mga kapatid niya.
Uy, ayoko. Tinatamad niya ako mag-alaga ng ano, bata eh.
Oh. Oh, ang nangyari kay Abigail na sige raglaag-laag.
Ayoko nga mga anak eh. Mag-alaga ko ng bata.
Oh, ngayon wala kang inalagaan na bata kasi wala ka sa mama mo. <laughs> Pero pag nandun ka sa mama mo, malamang nag-alaga ka na ng bata ngayon.
Ba guys, no? So, sino makahula kung
Banda, oy.
Ay, yung pati ba kay nag-video ko. Sumbagon ko na nga mo ron na. Kung sino yung makahula, anong, ano ba? Anong edad na ako ngayon? Bibigyan ko 150.
Kurinta.
<laughs> Kurita sa imong mata.
Kurinta.
<laughs> Oh. Sino makahula ng edad ko?
Ako na lang.
Bigyan ko 150.
Ako na lang.
Ako na lang. Pagsaba dira. Mura nakagwakwak. Kaligo na dito.
Yan na.
Bahala ka diya. Mabiyaan ta jud karon kay mulakaw na ko ron. So, sa makahula kung ilang taon na ako,
Kurinta.
Bibigyan ko ng 150. At saka, anong edad ko naglandi?
22.
<laughs> Ay, saba ba? <laughs> O, ilang taon na ako nung naglandi ako?
22.
Tapos, yung 150, Gcash ko na lang pag may makasagot.
Sagot ko na. Hindi mo sa akin.
Bye-bye! Mga dagko maglubot.